Isang magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Nako, malapit na malapit na po ang Pasko. Yaman din lang at malapit na ang Pasko. Hayaan niyo pong i-welcome ko po kayong lahat sa aking bahay. Pasok po kayo at dito, todo-todo tayong magkikwentuhan, todo-todo natin pag-uusapan ang pagpapaganda. Tuloy po kayo. Let's go! Ay nako, ang Pasko talaga hindi na po magpapapigil. Kita nyo naman po ang mga paligid, makulay na at grandioso na ang mga dekorasyon. Mga kapuso, I'm sure isa rin po kayo sa mga excited na sa mga dadating na party at syempre sa mga bumabahang regalo. Hayaan nyo po na ako na po ang una magbigay ng saya sa inyo ngayong malapit na ang Pasko. Mahagandahan ang Pasko talaga, ang saya-saya. Nako, nag-aantay tayo ng mga maraming party sa pupuntahan natin at nililista na natin ang ating mga pupuntahang lugar. At pagkalugar naman ang pupuntahan natin, nako, number one na po sa listahan, ang kumikinang na kinang na pangalan pa lang ha, Star City. Kaya hayaan niyo pong samahan tayo ni Chica Dora at ni Akira Lakwatsera para sa nakakatawa at masayang-masayang rampa sa Pasko.
Mga kapuso, sa tuwing sasapit nga ang Kapaskuhan, tila mga kabuting nagsusulputan ng mga pasyalan. At dahil na pag-uusapan ng mga pasyalan, papahuli ba naman ang numerong unong destinasyon nating mga Pinoy? Ang Star City!
Samahan niyo po kaming maglakwatsa at makipagtsikahan dito sa isa sa mga pinakakilakilalang theme park sa bansa.
Alam namin na excited na niyo kaming samahan dito sa loob ng napakagandang theme park sa Star City. At syempre, aalamin namin ni Akira mula dun sa information kung magkano yung mga entrance para bago kayo pumunta dito, may idea na kayo mga kapuso.
Yes.
Okay, tatanungin natin kay ate kung magkano ang entrance. Ate, <laughs> eksena, bilang nawala. Nagtatrabaho lang kanina pero bilang tumakas. Okay, pero ayon sa aming research, ay ang entrance fee dito, ang Ride All You Can ay four hundred pesos.
four hundred pesos.
At syempre, ang entrance fee ay sixty pesos. Mga batang thirty-two inches na hindi lalagpas sa thirty-two, take note ha, it's free entrance dito sa loob ng Star City, Akira.
Pero mga kapuso, kung gusto nyo maranasan ng Snow World nila, ang four D Max Rider at ang kanilang Laser Blaster, syempre, kailangan nyo pa rin magbayad.
Sa lawak nitong seventy thousand nine hundred fifty-six square meter, binubuo ang Star City ng thirty rides and ten attractions. Una naming susubukan ang isa sa mga adult rides nila.
Iga-guide mo naman kami kung paano, ha? Okay, tara. Let's go. Umuro ka doon. Ayan. O, oh, di ba? Nang agaw ng pwesto. Ano pangalan mo, kuya?
Jeff.
Jeff, ano ang iyong Facebook account? Sabihin mo na. Huling buhay. Ano? Ah! Ah! Diyos ko, kaloka.
O M G, Chikidora ha! Umpisa pa lang yan pero extreme na ha! Kaya mo pa ba? Isunod naman natin ang pinakabago at pinaka nakakatakot nga naman na ride dito sa Star City.
Ang Star Frisbee! Pero bago tayo malula sa ride na ito, onting trivia muna. Alam mo ba, Akira, ang aerodynamics-inspired na ride na ito ay sikat na sikat sa ibang bansa? Tulad na lang ng The Claw sa Queensland, Australia, ang, ang U F O sa Happy Valley, Shenzhen, China, ang Max Air sa Cedar Point, Ohio, at ang Delirium sa Kingsland, Cincinnati, U S A.
Correct! At mga kapuso, dito nga sa Star City ay may sarili na tayong version ng ride na yan. Siyempre, Chikadora, kanina kung pinagyuyug-yug-yug-yug tayo, ginaganyan-ganyan tayo, ngayon naman, mararanasan naman natin ng paikot-ikot.
Oo. Okay, at syempre sa paikot-ikot na ito, mga kasama namin ay kadalasan mga bagets ang titibay ng mga sikmura nito, mga batang ito.
Ewan ko na kung hindi sila masuka.
Okay, halika dito.
Okay.
Star Fresh B, Fresh B, Fresh B. Ah, Fresh B, oh, Star Fresh B.
Bakla nung priest, iikutin ka nga.
<laughs> Push, mamang, ano pa ba?
Yeah.
Diyos ko.
Okay na ate, excited ka na ba?
Ah! Okay ba? Ah! Ano ba to? Ayoko na, kuya! Kuya, ayoko na! Ay! Ayoko na! Ay! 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 Hindi ko to makakalimutan.
Bakla! Chikidora!
Oh.
Nasusuka!
Sobrang hirap, sobrang. Ay! Ah. Ay, sabi ng wig, di ba?
Mga kapuso, sigurado ngayong Kapaskuhan, swak na swak ang Star City para mag-enjoy di lamang sa buong pamilya, pati na rin sa barkada.
At syempre hanggang sa susunod na Sabado, pero bago lahat, gusto muna namin magpasalamat si Akira.
Sige, mauna ka na.
Ikaw muna, go!
Nagpapasalamat ako sa Mario Deborah, syempre sa pag-sponsor ng sapatos ko at sa Aaron Big Production dahil sa pagtanggap nila sa akin as one of the member of their family.
At syempre, gusto ko pasalamatan ang aking kaibigan na si Alan Ray Enriquez, si Jeff Rodriguez, Carlo Dineros, at syempre sila Ate Bless at saka sila Jun Sarate.
Meron pa.
Bonggang-bongga na raw yung mga yan.
Yes, and you can catch me po sa Malate, sa Akay Hana Bar every Friday and Saturday dahil performer at stand-up comedian ako doon.
Ano sabi? <laughs> Talaga rin sa comedian ko.
Yes! Siyempre, kailangan racket lang ng racket para yumaman.
Bongga ng bongga. At syempre mga kaibigan, mula po sa susunod na Sabado, samahan niyo po ulit kami na Akira.
Yes, susunod na Sabado po ulit.
Ito ang Lakwatserang Todo-Todo Akira with Hanggang sa muli mga kapuso, bye-bye!
Chikadora! Yes!
Bye!